Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Iimbitahan daw po sa birthday ni Kalingap Dan, ha, para malaman ang katotohanan. As, grabe, no? Sino po kaya itong tinutukoy dito, no? Na iimbitahan sa birthday ni Kalingap Dan, ano po? Upang sa ganun ay malaman niya kung ano ang katotohanan. Apo, papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Gayon din po yung Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. O ito po yung video, no, na kung saan ay uh, imbitahan daw po sa birthday ni uh, Kalingap Dan upang sa ganon ay uh, malaman ang katotohanan. O ito po yung video. Ang kabuuan po ng uh, video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Hana. Yun, no? Portahan po natin Kalingap Hana.
Ikaw, Ate Rhea.
Ay, yung sa akin, doon sa ano, yung sa page na yon na nagsabi nga ng negatibo, no, kay na Kuya Val at kay Kalingap Rab, ay wala pong alam talaga yan sa ano sa proyekto o programa, no, ng Kalingap. Ang ang ano niya lang, iniisip niya lang ay doon lang sa love team, pero hindi niya hindi niya nakikita yung mga tulong na ginawa po, no, ng Kalingap sa mga beneficiary, lalo na sa mga dalagita, no, ng mga angels na natutulungan. Kontakin mo sinong uh, government official, no, ang magbibigay ng bahay, lupa, uh, negosyo, trabaho, ala- allowance, no, kahit na daily, daily needs sa bahay, no, only ang programa lang ng Kalingap yun, no, no? Kaya sana ay doon sa page or kung sino man ang mga nang, nanghuhusga sa kina Kuya Val at kay Kalingap Rab, lalo na sa programa ng Kalingap, ay manood muna kayo bago kayo magsalita.
Oo, tsaka i-clarify lang din natin, no? Hindi lang magaganda ang tinutulungan nila dahil madami, madaming natulungan.
May senior, senior. Actually, nakapabahay na ang Kalingap ng two hundred forty-seven ba?
Siyempre, something, oo.
Oo. So, mantakin nyo, hindi lahat, hindi lahat, no.
Iba yung, hindi, iba kasi yung pabahay ni Kalingap Rab sa pabahay ni Kuya Bal.
Oo, hiwalay.
Mostly yung pabahay ni Kuya Bal talaga, mga senior.
Mga senior, o senior.
Senior talaga.
Actually, ngayon lang naman si Kalingap Rab sa mga, ano eh, sa mga angels, angels eh.
Yung love team, oo, may itsura ang pinapasok niya.
Oo, ngayon lang yan. A year lang yan.
Kasi, di ba, sino nga bang manonood kung walang itsura? Itong mga bashers na to, pagka nag-love team ka din naman ng hindi okay ang itsura, di naman din nila
Oo, si-
Kaya nga, totoo.
susuportahan.
siguro kung ang mga basher ay magaganda, may tendency na pwede silang matulungan ni Kalingap Rab. Pero kung pangit, edi wala.
Hindi, at saka ito ah, doon sa nag-publish niya na, kung sino man yung nag-publish-publish na yan. Kung titignan nila yung, ano, yung ah, trend, I mean yung thread, no, yung from start,
Oo.
Simula.
simula, yung thread ng pagbablog ni Kalingap Rab. Hindi lang basta maganda. Hindi lang basta maganda yung kinukuha niya. Kailangan may istorya.
Oo.
Kailangan talaga mahirap na mahirap.
Deserving tulungan.
Deserve, oo, deserve na deserve. Kasi kami, kami sa Team Brooks, marami na kaming ah, binibigay na ano, na scout, oo, na scout na binibigay kay Kalingap Rab. Pero tinitignan niya muna. Actually, pag hindi talaga deserve at nakita niya na hindi, hindi talaga ganun ah, ka, yung kahirap, no, yung hindi ganun talaga kahirap at hindi deserve tulungan, hindi niya talaga pinupuntahan.
Kahirap. Mm.
So, talagang ito, salang-sala tong mga batang to, hindi lang basta maganda. No, nandun na, number one yung itsura, pero kailangan talaga, deserving talaga na matulungan katulad si Biancy, labandera sila nung nanay niya.
Mm. Oo.
Diba? At masipag, ah, hindi yung basta maganda lang, tapos mahirap. Kailangan talaga may istorya at saka yung masipag din yung beneficiary, hindi lang basta aasa.
May istorya.
So, yun yun.
At saka isipin nila, no, nung na-discover ni Kalingap Rab or na-refer kay Kalingap Rab, yung bahay ay tagpi-tagpi, sirang-sira, o, pero ngayon, ayan na, no, mansion na.
Tagpi-tagpi. Maganda na ang bahay.
Oo, <laughs> maganda na, di ba?
<laughs> May negosyo pa, no?
<laughs> May negosyo pa, may ano pa, may transportasyon kasi may motor, binigyan sila ng mga, so sino pang magbibigay niyan, kundi sa Kalingap lang yan, sa programa ng Kalingap.
Oo. Kaya, ayun, no? So, sa mga bashers dyan, normally naman di nila talaga nakasubaybay sa, ano, sa Kalingap, kaya ganyan sila magsalita. So, yung page na yun, alam ko, hindi na din siya nagsasalita ngayon. Siguro nagulat siya na ang daming warrior ng Kalingap at lumaban talaga.
Oo.
Kahit mga kay Angels, nakita ko mga nag-comment din talaga.
Comment. Oo.
So, ayun lang. Sila Ate Ray at Ate Lorna, isa sa magpapatunay na hindi totoo.
Ayun. Lalo na kami, matagal na kami ever since.
Oo, batch one.
Yung mga basher, papuntahin dito
Oo.
Oo.
para
Sa birthday ni Kalingap Dan.
tapos sama-sama kayo para makikita nyo. Kasi yung mga basher, papuntahin dito para
Oo. Sa birthday ni Kalingap Dan.
tapos sama-sama kayo para makikita
Yun mo, no, napanood po natin yung video, no? At sa bandang huli nga, no, sabi po doon ay uh, i-invite na lang <laughs> ano, sa birthday ni Kalingap Dan, ano po. Sino po ba tinutukoy doon? Yung mga basher ang tinutukoy po doon, ano, na invite na lang sa birthday ni Kalingap Dan. Upang sa ganoon ay makita nila kung ano po yung katotohanan at ano po talaga ang nangyayari sa loob ng uh, Kalingap. Ano po, minsan nangyari na po yan, ano, tama po yung sinabi nila Lorne T V at uh, Ria Olarte. Ano po, na nagpuntahan ng Daet yung mga basher. At uh, dahil doon, ano, ay uh, nagpunta din po sila kay Kuya Bal. Ano, ang ginawa po ni Kuya Bal, ay uh, in-entertain naman po sila at isinama po sila, no, kung saan po nag-i-scout itong si Kuya Bal. Ano po, at doon po nila nakita kung anong pagod, ano, kung anong hirap ang ginagawa ng uh, Kalingap, ano po, sa pagtulong, ano, sa ating mga kapwa na naghihikaw sa buhay. Punta sila ng Daet, sumama po sila, ano, sa pagbablog ng Kalingap upang sa ganun ay uh, maramdaman nila ang hirap din na ginagawa ng Kalingap, ano po. Hindi yung uh, puro na lang sila salita, ay uh, gumagawa lang ng issue. Ano, ganun po ang ano eh, ang mga basher, ano po, yung mga mambabalahura, gumagawa po ng issue, ano, upang sa ganun ay uh, mayroon silang maitapik. Ano, minsan hindi mo na yung papatulan, pipilitin ka po niyang patulan para sa ganun ay uh, magkaroon po siya ng topic. Ano, ganun po ang mga basher, ano. Eh, meron pong isang uh, F B page na talagang uh, kung ano-ano po ang ginagawang paninira, ano po, sa Kalingap na wala naman pong katotohanan. Uh, kumbaga ay wala naman po talagang basehan. Ano po, kumbaga ay uh, basta makapagsalita na lang <laughs> at uh, may lumabas na lang sa bibig, ano po. At uh, tuwan-tuwa po sila, ano, kapag uh, nagkakagulo, ano po, at uh, hindi po sila tumitigil, ano, hangga't hindi po talaga nagkakagulo, ano. <laughs> Ang gusto po nila ay talagang uh, laging may gulo, ano, laging may banatan, ano po, ganun, ano, laging uh, may away. Ganun po ang mga basher, ano, ayaw nila ng tahimik, ano po, ayaw po nila ng tahimik na uh, buhay. Ano po, ang gusto po nila ay talagang uh, laging uh, makapambas. Kumbaga yung yung buong araw nila ay hindi masaya, ano po, kapag uh, sila ay uh, hindi nakakapagsalita ng uh, hindi maganda, ano po, sa ibang tao. Kagaya po nung ginagawa nung uh, basher sa Kalingap, ano. Uy, magsitigil na kayo. <laughs> Walang kahihinatnan yung mga ginagawa nyo. At yan ay uh, may karma. Ah, kapag yan ay uh, bumalik sa inyo, yung mga pinagsasabi nyo na wala namang katotohanan, ay yari kayo. Ano? At uh, hanggat pwede, ay uh, magsitigil na lang kayo. Ano, at uh, wala namang mangyayari sa inyong mga ginagawa. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.